Pero may kung nakikita sa comment, kainsan, baka wasak na yung kubo mo. Diyan sa may layon, ay titingnan po natin. Ay pero hindi po, at yun po ay mataas ang tayo. Titingnan po natin. Nandun po si Kautol. Naguhukay po kami ng ano, mga kainsan, ng uh, gabi. At uh, maigit pong mamerinda. Ating susulyapan mga kainsan. Titimusan natin. Oh. Yeah, mga kainsan. Buhay pa po. Ah, kahapon ay pagkalaki ng baha. Yeah, eh, hindi po naman na rin basta-basta maaanod. Oh. Yan, mga kainsan. Iya, ay gara pa. Oh. Gara. Hindi man lang naaano. Ay, ito po ay ano. Hindi basta-basta maaanod. At ang baha po ay hanggang diyan laang. Gara. Magmumotor na ba kayo bukas? Ha? Tol.
Oo. Bukas.
Bukas. At lilipat tayo din sa Makalwa.
Oo.
Baka si Miko na ang kapartner ko. Ah, mga kaisan. Gabi po. Mahigit din pong uh, merindahin namin at yan ang ulan ay.
Ano? Batak-batak lang.
Kasama po natin si Kautol, mga kaisan. Pare Utol. Tol.
Sige. Ang laki niyan.
Utol, dalawa tayo. Maigi rin pong mga merienda. Masarap po ito yung may sawsawang ano, asukal.
Siya nga. Ay.
Hmm. Aba, ay, naputol pa Utol.
Putol ito, laki.
May laman yan, ano?
Meron.
May naputol pa.
Ang laki po mga kainsan, no. Dahil pating laman. Hmm. Yan. Mas mainam rin sa tinapay.
Ay, mga kaisan ni ano, kumbaga po ba'y lanubo? Lanubo po ito, kagabing puti.
Yan. Yan. Yan, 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 yan. Ari ah. Yan. Nanubunga rin ah. Pwede, ano, tanim. Ah, dahil bunga ang ano, laman.
Saka naman yun. Yun. Yan.
Dito na nga masarap. Kasarapan po ba ang laki? Masama po pag napalaki, magayot.
Aray. Ayun oh.
Magayot po. Ano ito yung mga laman?
Oo.
Magayot. Ano nga ba sa ang ibang term sa magayot?
One.
Tubo lang po sa sukalan. Diretso pa kain na sa baboy.
Hmm.
Tol, oh.
Lada.
Tol.
Ah.
Hmm. Iyo, kasarapan kasarapan. Sarap na rin utol.
Ah. Yan, ang masarap yung mga ganyan maliliit.
Hmm.
Malinamnam.
Kaligatan.
Ano?
Oh, oh mga kaisan, oh.
Malambot.
Ano tol?
Ah, malambot.
Malambot na utol, batad na. Batad na.
Ang laki niya nutol. Mitig, ano?
Oh.
Na, makaisa na rin. Silid po tayo. Dami na rin utol mo.
Ayos na yan.
Sige para sa ano ah. Sa kaldero.
Grabing ligaw. Utol, oh.
Marami dito. Ano? Madami dito nito ay. Dati hindi uso ang chicharia. Ito ang uso ano.
Ha?
Dati hindi pa uso ang mga chicharia. Ano?
Hindi.
Ito ang laging likit na merienda po dito nung mga bata pa. Oh, ngayon na uso ang mga ano, mga chicharia. Ay, ang mga bata hindi nakakain ng ganito. Madalang na po. Siguro yung po mga taga-bukid. Yun. Nakakain ito. Pero yung mga da ngayon ay, ay
Panlaga na. Kukuha na po ako ng alangan po mamaya.
Sarap utol saka
Yo. Nako po.
sipol. Utol, pagkaganda pa ng kamuti mo ayan, oh.
Buhay na lahat yan. Pati ang labak. Kamutihan na yan.
Pagkataas ng plat mo, pagkaganda ng ganyan.
Eh tinaasan ko't mag-uulanan.
Ay siyang ganda. Ah, buhay na rin ang kabila ah.
Oo, puro kamuti din yan.
Kapatami na rin. Ang kapal na rin, hindi na makikita ang plat na rin. Sunod na araw.
Ha?
Hindi na makikita ang plat.
Oh, ganda na yan. Yan. Puro kamutihan-kamutihan na po yan, ha?
Taas ano? Ang taas ng plat.
Oo.
Hirap mapnaw ano?
Oo. Oh, pagkataas ang plat ko. Kahit mag-ulanan utol, hindi mabubulok.
Ay. Pagkagat.
Pagkahaba ano?
Aba.
<laughs> Kaya na mga anihin kamote.
Pagkahaba.
Utol, maigi din panlahok sa pansit. Utol.
Kabuti.
Oo. Maigi din, aba.
Hindi tinamaan ng kidlat na, utol ah.
Ha?
Tinamaan ng kidlat dati.
Hmm. Magluluto po muna tayo ng ano? Inalamang ang ano? May talong. Gagatan natin nagkakapot-kapot. Yan, si Kautol po, utol.
An, mga tanghali po.
Naglilihi utol si misis, napanood sa iyo.
Ah.
Ang gusto eh, para masarap daw yun. Eh, may, nagluto na ng tokwa si misis at dalhin ko daw. Para daw may panghapunan. Sarap dito utol.
Oo. Putok na putok.
Nainaman po ng ulan ng talong, eh ito po na may babawi po ito. Yun ang kagandahan po sa talong.
Oo.
Mga dalawang linggo, bawi.
Super na yung ko yan.
Pruning lang ito.
Medyo hindi pa naganda ngayon lahat ay.
Ha?
Hindi pa naganda ang halaman lahat ngayon.
Iya.
Wala.
Ah, tamo ito yung talong ko. Yan, burol.
Oo.
Apakadaming bulaklak. Ano?
Oo.
Ah, ah. Kaya naman puputihin na naman yan. Na binibilang-bilang pala namin, nasa tatlong libo na yan.
Ang dami pala niya.
Yan pala marami-rami na rin. Katatanim-katatanim pa namin.
Oo. Madami.
Ay, binilang ko yung tray, abay, nasa tres mil.
Ah, pagkadami.
Yung kabila pa. Aabot nga ng nasa sampung libo yan ito yun.
Hmm.
Kaya namang harbisin na naman. Isang tulyasan lulutuin ko nga naman.
<laughs>
Para pang kindananay atin.
Oo.
Magdala pati kay pauwi.
Siyang. Ang dami nun.
Ay. Gabot na gabot yun.
Pwede kapag na-pruning eh, parang wala nangyari.
Ang kagandahan nga lang ito sa talong, di ka na rin sumama. Tapos, pag pinutol mo, uslit na naman ang bunga.
Ang galing ano.
Kumbaga hindi ba siya magtatanim ka na naman, abala na naman.
Ari hindi.
Hindi.
Patatlo ko ng ano, patatlo ko ng pruning.
Kaya ako ito ang gusto ko pa rin ay.
Talong.
Oo, ay nako.
Kala may patay na ano.
Kala mo wala na, patay na. Pruningin mo. Lagyan mo ng ipot.
Yari.
Ay bubunga na naman. Kumbaga hindi ba abala?
Hindi.
Maghahakwat ka na naman, magtatali ka na naman. Tays. Abot sa mahal.
Dami ano.
Pagkaganda. Oh. Akin na mga anihin mo din eh.
Ah.
Ang mga kaisan eh.
Parang bayabas.
Ay, daig pa. Nako.
Papahinog na lang.
Kaya naiinaman din ang ulan. Pero abot na ito, utol.
Ha?
Abot na ito. Diretso hinog na yan.
Ah, ngayon tam.
Diretso hinog na. Pagkakaulan-ulan na eh. Ang kalaban lang natin dito, ulan na utol.
Ulam.
Ah, mga kaisan, yan, nagpe-prepare na po kami ng panggata. Yan, si nanay at tatay po. Nanay, tatay, good morning daw.
Ah, hello po, magandang umaga po, yan.
Nanay,
Magandang umaga po.
ako po'y maghuhugas ng talong. Ako yung hugasan nanay. Kumuha kami po ni Kuya Utol.
Ano, sa ano?
Yan, tukwa nanay. Ano yan? Pinirito ni Missus kanina. Ilahok daw. Kanina umaga pagkakaginising. Oh, talong pala ang ay isang tulyasi na po.
Gagayat na.
Sangkot sa muna ang tatay para mabango.
Ang bango.
Sasangkot sa po yung alamang.
Mm.
Yan, si nanay naman po ina doon, nagagayat po ng ano. Yan. Nagagayat, nagagayat naman po si nanay dito ng talong.
Hello po.
Alamang. Nahugasan na rin po ito. Si nanay po naghugas. Hmm. Nalagyan na rin po ng karne para po mawala ang lansa. Igigisa po.
Pangalis, lasa po, mabango po kasi yan.
Ay. Badong.
Mga lutong probinsya po.
Are.
Nami-miss ko po yung luto ni tatay at ni nanay. <laughs> Kargado ng talong. Yan, sarap naman niya tatay.
Hmm.
Namiss ko po ay yung ganito mga luto ay. Tapos po ay nagkakapot-kapot sa gata at yanong anghang. Ay, naku po.
Sige.
Sili.
Ng tokwa. Ah. Ikaw hindi nakakain.
May laso.
May laso.
Overload ano ito eh.
Pag hindi nakakatayo.
Isang kilong alamang ito <laughs>
Ah, dami na.
Oo.
eh, eh. Huling gata. Ah, pangalawang gata na po aray. Paminta. Aw. Nagkakapot-kapot na utoy. Ah.
Yan.
Nag-uusok-usok. Utoy, tikme, utoy.
Oy, tikman ninyo.
Dali, utoy.
Hala.
Tagatikim natin kay Miko. Dali, utoy.
Hala.
Utoy. Tikme. Sabi lang wala daw tiwala sa luto ay. <laughs> Hindi, sabi po ganun talaga. Tinitikman po at para po ba pare-parehas ng taste ay.
Uy, ayos na, katanggatan, ha?
Yun yun.
Hey!
Ah.
Yan, yan. Yan. Pati ako na. Abay, lap.
Solve na ray. Yo.
Ayusin mo, baka mapataktak sa iyo. Eh.
Ah.
Suwabe.
Naglalangis-langis. Ah. Kakain na mga kainsan. Ang sarap niya nanay saging ano.
Oh, saging po. Talagang
Alvin.
Da, oh.
Calvin.
Kakain po, oh. Ano ano eh?
Kakain.
kakain po.
Parang ang sarap na rin.
Talaga po kami po laging libre araw-araw.
Oh, ari po. Oh. Ari masarap po.
Gawa po ni Anthony, ni Buns, ni Kambal, at saka po ni Kautol.
Mm.
Libre ang kanin.
Libre po lahat ang ulam.
Ang sarap nito.
Ang sarap po eh.
May plating pa si Utol ay.
Ay, masarap yan.
Uto, titikman ko rin ah.
Oo.
Titikman ko rin na rin ang luto ninyo.
Iniputahe talaga ng mga ano.
Yung recipe namin ay.
Ari.
Bago, oh.
Hmm.
Cut mo na may ano utoy.
Na may karning baboy.
Utoy no, isod.
Hindi na ako.
Puto dyan, oh.
Dali, dali.
Kakain po tayo. Dali po kayo.
Kakain po
Ayan, sarap.
Ah.
mga kakambal, kain saan.
Talaga po yan ang
Pag hindi po nakakain din may laso.
Nakain po oh.
Oh, utol.
Lapit mo.
mga kakambal,
Ano? Ah.
Masarap nga pala utol.
kainsan,
Utol.
Sarap ito.
kautol.
Mm.
Masarap.
The best ito.
Oo, saging. Hmm. Ba. Saging po.
Pula. Ano yun?
Walang asim ano guys. Kuya Anthony, walang asim.
Wala.
Oo, tama lang.
Tama lang. Gawa lang yan, ano. Bata pa.
Sarap.
Hmm.
Mm.
Harap, hindi pa magulang.
Yan.
Hmm.
Saging, oh.
Mm-hmm.
Nanay,
Mm.
tumubo na yung mga mga amarilyong ipinalan. Ang dami ano. Nakita mo?
Mm.
An, ah, ano ko nga, lalagyan ko ng pataba.
Ay po, oh. Ah.
Pagkadami, hanggang, sa, hanggang doon, sa labak doon.
Suwabe.
Pagkadami.
Sarap.
Ayos.
Akala ko hindi tutubo dati yun eh.
Sarado.
Ay, may may toko, tol.
Tumubo na.
Oo.
Hmm.
Ano po?
Na doon, kaya dinamihan ko. Dadalan ko din ate Sara mo. Hapunan po namin. Magdala ka din utol.
Mm.
Go utol, magdala din. Boy. Tsaka sinda nanay.
Ang dami ngayon iba.
Dadamihan na po para po lahat ay makapagdala.
Mm. Hindi magluluto. Mm.
Para sa hapon hindi na magluluto.
Hindi na.
Hmm. Sa hapon po ay abalang-abala na lahat din ay.
Mm.
Hindi na mga bata.
Mm-hmm. Sarap malang-halang.
Kakain po.
Mm-hmm.
Oh, may sunflower utol. Isa, isa.
Dalawa yun.
Gawin.
Dalawa yun.
Tanim yun na, dala ng mga ng followers yun.
Mm.
Maraming buto yun, dadalawang na buhay.
Mm. Ay pa, pinapagpag na.
Hmm.
Lamig.
Mm, saging.
Mm, kain tayo.
Ito saging.
Mm, sarap pa niyan.
Mm.
Mm, masarap po. Saging po.
Dessert. Mm.
Lakatan. Tamis.
May nag-comment na naman dun.
No.
Mga taga G M U T naman.
Mm.
Ah,
Ang sabi.
Nana.
pupunta daw dito.